Medyo challenging sa karamihan na maintindihan ang second law of thermodynamics nang dahil sa entropy. Mas madaling maiintindihan ang second law kung hindi muna natin babanggitin ang entropy. Ang tendency ng energy at matter ay dumaloy o gumalaw mula sa area na may mataas na concentration patungo sa area na may mababang concentration. Ito ay kapareho ng dahilan kung bakit dumadaloy ang heat mula sa mainit na bagay patungo sa malamig na bagay, dahil ang mainit na bagay ay may mataas na concentration ng energy at ang malamig na bagay ay may mababang concentration ng energy. Isa pang halimbawa ay pag nag-mix ka ng dalawang klase ng gas. Habang nagtatagal, mas nagiging uniform ang kanilang mixture. Sa ibang pagkakasabi, ang tendency ng concentrated na energy at matter ay maging less concentrated kapag may area na may mababang concentration na pwede nitong galawan o daluyan. Nangyayari ang lahat ng ito dahil kung ang probability ang pagbabasehan, mas maraming paraan para humantong ang kahit anumang system sa estado na makalat. Pwedeng makonsentrate ang energy at matter sa isang area kung mag-a-apply tayo ng work sa system. At importanteng malaman na ang kapalit nito ay mas spread out na energy o matter sa ibang area. Habang lumilipas ang panahon, patuloy na dadaloy ang energy at matter patungo sa area na may mababang concentration hanggang sa tumigil ito. Pag tuluyan nang tumigil ang pagdaloy ng energy at matter, ang estado na ito ay tinatawag na equilibrium state. Equilibrium na estado ay ang pagkakaroon ng uniform na temperatura, uniform na kinetic energy, at uniform na chemical potential. Dumako tayo sa entropy. Ang entropy ay value na nakakatulong upang maintindihan ang estado ng isang system.
Second Law of Thermodynamics. Patuloy na tumataas ang value ng entropy habang dumadaloy ang energy at matter patungo sa area na may mababang concentration. Gamit ang formula, kung patuloy pa na tumataas ang entropy, ibig sabihin ay patuloy pa na dumadaloy ang energy o matter papunta sa lugar na may mababang concentration. Pag huminto ang pagtaas ng entropy, ibig sabihin ay nasa equilibrium na estado na ang system. Ito ang mga dahilan kung bakit kinukompute natin ang value ng entropy. Dahil sa maraming impormasyon na binibigay nito. Una, pwede nating ma-predict ang pinakaposibleng mangyari sa system. Pag nagkumpara ka ng dalawang sitwasyon, ang may mataas na entropy ay ang mas posibleng mangyari. Ikalawa, pwede nating malaman kung gaano karami ang energy na pwedeng mapakinabangan. Mas mataas na entropy, mas mababa na kalidad ng energy. Dahil less concentrated na ang energy pag mataas ang entropy. Ang higher concentrated na energy ang mas may pakinabang dahil mas madali itong makonvert na maging work. Ikatlo, maaari nating malaman kung nasa equilibrium state na ba ang system pag huminto na ang pagtaas ng entropy. Ang pinakanatural na mangyari sa paglipas ng panahon ay tumaas ang value ng entropy. Pupwedeng bumaba ang value ng entropy sa isang maliit na area, ngunit ang kapalit nito ay mas tumataas ang entropy sa ibang area. Kaya suma total ay tumataas pa rin ang entropy sa kabuuan.